Good morning! Hi guys, ito nga po pala ang day 1 sa Cagayan de Oro City. Nagpasya kami na dumaan muna kami sa dagat. Maliligo muna tayo bago po umuwi sa aming pinaka-probinsya.
Wait lang, Wis.
9 tayo lahat na nandito ngayon. Pwede na po tayong pumasok. Mura lang po ito per head ang bayad dito.
Wow!
Dito po ito sa Bonbon Beach ng Cagayan de Oro City. Kasama po natin ang aking kapatid at mga pamangkin. Yung ate ko guys yung nagsundo sa akin. At saka yung kuya ko na tinutuluyan namin dito sa Cagayan de Oro City. Tatlo po kami dito. Kaya ngayon po nagkakayayaan, banding-banding.
Bukas tayo, uwi. May dagat, wait, walang tulugan ah.
Natutuwa lang po sila guys na nakauwi po tayo.
Where? Kain po tayo. Ang aga namin pumunta sa beach.
Alas 8 pa lang.
Ayan, ang aming tita. Andito na.
Guys, ang sarap po. Inihaw na isda, isa sa baon natin. Kaya bago tayo bibiyahe,
Daan muna kami sa dagat.
maliligo muna tayo. Kain po tayo guys. Ayan. Wow, ang ganda. Masyadong kalmado. Mamaya, pupunta tayo dun. Kain tayo guys, kapatid ko. Meron ditong kilawin, sariwang isda, at inihaw po na karne.
Kain po tayo.
Ayun yung kapatid ko guys, kuya ko. Busy busy. Maliligo po tayo. Maliligo na rin tayo maya-maya. Ayun yung apo ko. Nag-i-enjoy lang siya. Naglalakad-lakad siya sa buhangin. Di na kayo, ligo na tayo.
Tita K! You're riding a boat, Luis Marasigan. Ay, si Lola, papunta na si Lola mo. No, it's not!
Guys, i-prank natin sila. Pupunta ako doon medyo sa malalim tapos magpo-float ako.
Ay, doon tayo sa babaw. Apa.
Effective guys. Sabi nung ali ay lumubog daw. Marunong naman po tayong lumangoy. Pero konti lang.
Gusto mo sa akin, Wait, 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 fireworks doon, oh. Here. We fireworks? Yeah, they're over there.
O, katuwaan lang po ito guys ha. Yung ating ate naman ang magsisirena.
Serena. Serena, dali.
Yeah, mermaid. Bukawas na ang sirena. Aahon na po tayo guys kasi magta-travel pa kami pauwi sa probinsya sa ate ko. Pero daan muna tayo ulit sa bahay ng kuya ko guys. Kukunin namin yung mga gamit. Magliligpit na kami para pauwi na kami ng probinsya. Tapos na kami mag-beach. Punta naman kami sa province. Thank you so much.